Well, I am open to suggestions from the media. Gusto ng tao, ibig sabihin?
Yes.
Sige, mag-mayor tayo.
What will happen to Mayor Baste?
He should be the vice mayor.
Formal nang naghain si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng kanyang Certificate of Candidacy bilang alkalde ng Davao City. Bagamat hindi nagpaunlak ng panayam, matatandaan na ayon sa dating Pangulo, kung ito ang hiling ng taong bayan ay maaari itong tumakbo bilang alkalde ng Davao na malapit sa kanyang puso at kung saan siya nagsilbi ng ilang taon. Dagdag pa nito na nais niyang ipagpatuloy ang magandang nasimulan sa lungsod at ang legasiya ng kanyang ama.
Kasaya naman yung legacy ng tatay ko tapos sisirain mo lang ng gano'n. I mean, makinabang pa siguro ang next generation, mga apo ko. Alam mo, kung magtrabaho ka, you get to solve so many problems and marunong naman ako magtrabaho siguro, dumaan naman ako dyan. At sa awa ng Diyos, I would not judge myself, but I would say that binigay ko lahat yung pagkatao ko, yung edukasyon ko na nakuha ko, ano. I was able to make use of my being a law practitioner, then being a prosecutor, then being a congressman.
Nagbabala rin ito sa mga kabilang sa iligal na droga na kung sakaling siya ay tatakbo, lisanin na ng mga ito ang Davao City. Matatandaan na isa ito sa kanyang tinutukan noong panahon ng kanyang termino.
At kung tatakbo ako ng mayor, same. At this early, sabihin ko na, lumayo na kayo ngayon na. Kung may mga droga ka, maghanap ka na ng ibang lugar. Ala, kalaki naman ng Pilipinas, mamili ka, Cebu, Manila, doon kayo. Huwag kayo sa Davao. Ayaw ko ng droga, ayaw ko ng kidnapping. Hayaan mo ang Davao na mag-bloom sa sarili niya. Na walang problema ang tao dito. Hindi ko kay laking Davao ako eh. Dumating ako dito, nakakarang ba? So do not with me. This is my city and I want it a peaceful city. At hindi naman ako nakikialam sa tao dito.
I just want a peaceful city. Kaya kung mamayor ako, umalis na kayo kaagad.
Samantala, maliban sa mga Davao councilors na nauna nang dumating sa COMELEC, ay kasabay na dumating ng dating Pangulo ang kanyang anak na si Mayor Sebastian Duterte na tatakbo naman bilang Vice Mayor ng lungsod. Habang ang kasalukuyang Vice Mayor na si Melchor Quitain ay tatakbo naman bilang councilor sa 1st District ng Davao City. Si Congressman Paolo Pulong Duterte ay nauna na nag-file upang muling tumakbo bilang representative ng unang distrito ng lungsod. At ang anak nito na si Omar Duterte ay tatakbo naman bilang kongresista sa ikalawang distrito. Labis naman ang kagalakan ng mga supporters na nasa COMELEC habang inaantabayanan pa kung may magiging pagbabago sa mga inihaing COC sa Davao City para sa huling araw ng filing. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jean Domingo, SMNI News.